Ako, Bubbly Angels Like You. Yan. Para sa lahat ng mga may jowa dyan. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na may kubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakaling Thank you, Mastermind. Ika'y mawawala. Thank you! Malapit na. At ngayon, nandyan ka na, hindi mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, hindi paasahin, hindi ka sasaktan. Thank you, Kim Steph. Mula noon, salamat po. Malapit na tayo. Hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Miss Jel, pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi. Salamat po na itatanggi ang tadhana, Mastermind, sa iyong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig na di na magtatagal. Salamat po. At ngayon, nandyan ka na, hindi mapaliwanag ang nadarama. Thank you po. Handa ako sa walang hanggan, Hindi pa asahin, hindi ka sasaktan. Mula noon, Kim Step, hanggang ngayon, ikaw at ako. Oh, salamat po. Parang gusto niyo na ako magpahinga. <laughs> Thank you, guys! <laughs> Nilalaban niyo talaga ako. Thank you. Ngayon, nandito na, palaging hawakan iyong mga kamay. Hindi ka na mag-isa sa hirap at ginhawa ay iibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Ilalaban natin rank 5.